Hello. Um, gusto ko lang sabihin yung opinion ko tungkol sa mga school na hindi nagsususpend ng class kahit na bumabagyo na, bumabaha na, tuloy pa din, diba? Paano naman yung mga estudyanteng baha sa lugar nila, kaya hindi nga baha sa lugar nila, yung dadaanan naman nila, baha, diba? Kasi, ano eh, like, lumulusong sa baha, pwede magkasakit, diba? Na, yun nga, hindi nga kami waterproof, diba? Kakasakit din naman kami. Tapos, ano bang meron at hindi nagsususpend ng class ka- kahit na yung mga kalapit na school, wala nang pasok, kami <laughs> meron pa rin. Ayun. Tapos, minsan kasi yung, minsan kasi yung estudyante, pinipilit din pumasok kahit na may ulan, bagyo, yun kaya yun napapahamak. Kasi naman, paano kung isang absent na lang, isang absent na lang, ma-F D A na, o dahil sa bagyo, F D A pa, di ulitin niya yun ng buong sem. Diba? O kaya, kaya hindi niya na F D A kasi nga consideration, bagyo naman umulan eh. Kaya, wala nga bagyo, sabihin baha naman eh, okay lang.